Hi guys, tag-init na ngayon kaya kadalasan problema natin pag tag-init is ang balakubak. Sa paraan ako guys para mawala ang balakubak. Kailangan nyo lang ay ang suka. Pwede ganito or pwede yung dato puti. At saka baby oil. Yan lang, yan ang kailangan nyo. At syempre, kailangan din natin ng cotton. Gagawin na. So, ang suka guys, ganito, isasali natin dito sa lalagyan. Ganito, depende sa dami ng balakubak guys. Isa-isahin natin yung mga balakubak ni Marcos.
Anong balakubak?
Dandruff. Hindi makikita. <laughs> Wait lang.
Ano ito? Yung ano, munti yung balakubak. Kasi nagsashampoo tapos cream sa ako.
So, ganyan, ganito ang gawin natin guys. Ayan. Yung cotton, i-dip natin dito sa suka.
Inumin ko.
Dapat walang sugat guys ha. Huwag, kasi mahapdi. Tapos, kung saan yung may balakubak, ito kadalasan kay Marcos dito sa taas. Yun yung lagyan natin. Yan. Kuskusin lang.
Tapos lagyan ng toyo ay adobo.
Yan. Si Kuya Chris din meron eh. Pero dahil lagi ko siyang laging <laughs> ginagano. Hindi, dati nilalagyan ko siya talaga nito. Pero ngayon wala na. Unti-unti na wala. At saka depende rin yan guys sa hiyang na shampoo. Ang hiyang kasi na shampoo namin dito is Sunsilk Pink. No, Sunsilk Pink. Baka naman. Yun yung lagi talaga namin ginagamit. Ito lang ngayon, may mga kunti pa kay Mike. Kunti lang naman. Hindi kagaya ng kay kuya niya dati na sobrang dami. <laughs> Alam ko dati meron din siya dito.
Wag!
Wala.
Wala na yan.
Wala na. Huwag mo yan, baka pumasok.
Yan, isa-isahin nyo guys, ganyan. Alam mo ang suka, maraming tulong din to eh. Hindi lang to sa luto, kundi sa mga kati-kati guys. Nakakatulong din siya pag may kati-kati kayo, ilalagyan nyo ng suka. Wag lang yung may sugat ha, kasi pag may sugat, masakit talaga yun.
Lagyan mo
O, talikod anak. Yan.
Barbero ang aking ano. Eh.
Isa-isahin natin to. Wala naman siyang balakubak dito, pero lagyan ko na rin, baka magkaroon eh, kasi nga ngayon, tag-init na. Ang kadalasan balakubak niya nasa taas lang dito. Side anak. Kaya depende yung suka sa dami ng balakubak ng anak nyo, o ng asawa nyo, o member ng pamilya. Ayan.
Kalbo na ako buhok guys.
Tapos massage-massage nyo na rin. Ganyan, para talagang manuot yung suka. <laughs>
Side effect ang bango ng buhok mo.
Alam mo yung suka, nakakaano din to eh. Pag mga yung sa buhok nyo nasira. Halimbawa, nagpa-reband kayo tapos ano, nakakatulong din to para mag-straight. Di ba ginagamit sa mga parlor para ilagyan ng suka para mag-straight yung lalo yung buhok. Dami nga talagang ano, benefits ng suka guys. So pag alam nyo nang nalagyan nyo na lahat, ibabad natin siya ng 20 minutes bago maligo. Pag naligo siya, saka natin lagyan nitong baby oil. Okay, mag-antay tayo guys ng 20 minutes.
So, guys, after na nga niya maligo, 20 minutes babad ng suka ha. Tapos, nung naligo na siya, nag-shampoo ka? Nag-shampoo siya. Tapos, lagyan naman natin ngayon ng baby oil. So, ito sa baby oil naman, kailangan pa rin natin ng ito, yung bulak or cotton. Tapos, ganyan lang. Tapos, lalagyan natin uli kung saan yung, ito yung lagi niya may dandruff. Kaya dyan yung lagyan natin ng baby oil. Itong baby oil guys, pwede nyo gawin to bago matulog, lagyan nyo. Pero yung paglagay ng suka, kahit once a week lang yun, hanggat di pa nawawala yung balakubak. Pero kasi ito sa kanila, dahil mild lang naman to, isang beses ko lang siya gagawin sa isang buwan. Pag bumalik na lang ulit, saka ko siya lalagyan. Kasi ano yan eh, effective naman yung suka guys. Tapos, i-maintain ko na lang lagyan ng baby oil. Kasi ang balakubak kasi minsan, dahil lang yun sa dry scalp. Kaya nagkaroon balakubak. Kaya kailangan natin lagyan ng baby oil para siya hindi mag-dry. Yan, lagyan na natin yan. Ang baby oil naman guys, nakakatulong naman din to para mag-moisturize yung buhok. Gumanda yung buhok. Lalo na pati scalp. Minsan kasi yung balakubak, related na rin yan sa ano guys, stress. At saka din, dahil na rin minsan sa, dahil summer ngayon, nakaka-dry talaga ng scalp din ang init. So, imamassage-massage ko na lang din to guys. Para manuot talaga sa scalp yung baby oil. Hindi lang sa buhok.
Effective to guys kasi nawala talaga yung balakubak nito ni Kuya Chris. At saka ito si Mike kasi konti lang yung balakubak niya eh. Si Kuya Chris ang marami. Huwag kalimutan na ang baby oil hanggat may balakubak, gamitin siya bawat gabi bago matulog or pagkatapos maligo. Pero yung paglagay ng suka, once a week hanggat hindi pag nawawala. Pag nawala na, pwede na once a month. Yan. Tapos patuyuin. Pag natuyo, bukas maligo uli. Kasi papasok uli sa school. So, yan lang guys. Sana matutunan kayo ngayon sa aming video. Bye!